Gusto mo ba na habang buhay, mai-in love ng sobra-sobra ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Lalong-lalo na kung minsan nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na niya, kaya ayaw mo na tuluyang masira o magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo. Nang sa ganon, habang buhay, magmamahalan kayong dalawa at mai-inlove ng sobra-sobra ang partner mo sa'yo sa pamamagitan nitong ritual na gagawin mo ngayon. Basta tiwala lang dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon, lagyan mo ito ng kalahating suka. Kahit na anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo ng masulat ng 7 beses, ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at saka ilagay o isilid ito sa garapon na inihanda mo na may suka. At mas mainam kung mayroon kayong buhok sa kanya, ay pwedeng gamitin sa ritual at isabay mong ilagay o isilid sa garapon na may suka kasama yung papel na may nakasulat na pangalan niya. At kung wala naman kayong buhok sa kanya ay okay lang, basta nasulat mo ito sa papel at alam mo ang tunay na pangalan ng target. At pagkatapos mo nang malagay ito sa garapon, hawakan ang garapon, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mai-in love sa akin ng husto habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo ay pwedeng pwede po. Basta hilingin ito ng buong puso. At pagkatapos, takpan mo na ang bote at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay mas mainam na itago mo pa rin ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.